Si Kapitan Silverio C. Cruz ay nanungkulan bilang punong barangay mula Agosto two thousand two hanggang sa kasalukuyan. Sa limang taong panunungkulan, nakapagsagawa at nakapaglunsad ng iba't ibang proyekto na pinamumunuan ng kanyang mga kagawad. Maraming kalye ang napakonkreto at napalagyan ng drainage. Nagawa ng paraan upang lumakas ang daloy ng ating tubig at may mga naitayong fire hydrants. At sa pakikipag-ugnayan sa Barangay U P Campus at Teachers Village, nakapagpagawa po tayo ng Community Park along C P Garcia. Halos lahat ng septic tank o poso negro ng ating mga kabarangay ay ating ding napasipsip ng libre. Nagdaos ang ating barangay ng mga medical, dental, and optical missions. At sa panahon din ng panunungkulan ni Kapitan Silverio Cruz, nabuksan ang kalyeng P. Francisco palabas sa Maginhawa sa Teachers Village. Maraming seminar ang naganap ukol sa iba't ibang pangkabuhayan, gaya ng paggawa ng sabon, kandila, meat processing o paggawa ng tosino at longganisa, at reflexology, at meron ding paggugupit at pagkulot ng buhok. Tumulong din tayong maiayos ang ibang tindahan sa ilalim ng bleachers sa covered court. At kung mapipiling pagkakatiwalaan muli, ipagpapatuloy ni Kapitan Silverio Cruz ang mga di pa tapos na proyekto gaya ng renovation ng lumang barangay hall, pagpapakongkreto ng Fernando Street, M. De La Cruz at Isidro Ali, at sisiguraduhin din niyang maglulunsad siya ng anumang makapagpapaunlad ng barangay Krus na Ligas. Makadiyos, matapat, maaasahan, kay Kap Berio, sureball ka!